So what's up guys, for this episode, nabigyan tayo ng chance makagamit na itong Honda X A D V seven fifty. So ito try natin to paakyat ng Tagaytay, kaya tara, samahan nyo ako. Yan, first impression natin, syempre, yan oh, lakas ng torque. Singit. Whoop. <laughs> Kaya ba natin to? Yan, tamang banking lang. Overtake tayo. Tignan natin yung acceleration nito. Woo! Lakas! Sarap na itong Honda X A D V. Tapos bili tayo ng ganito, twenty twenty-five. Grabe naman si Brio. Hindi rin tayo maka-overtake eh. Delikado. Huwag lang sana tayo makasanggi. Try natin singit. Yan, tatama lang yung side mirror natin. Saktong-sakto, kahit saan talaga tong A D V pwede. Grabe kung saan-saan tayo pinasuot nito ni Google. Aso, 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 aso. Sa unang tingin natin guys, sobrang ganda ng itsura ng X A D V. Yung forma sa harapan, mas maliit lang yung gulong niya sa likod kasi nga pang adventure din talaga siya. So pwede siya sa road, pwede siya sa mga gravel, pwede siyang pang off-road. Yan, ganda ng ano, Honda X A D V oh. Spoke wheel siya, adventure bike na scooter siya. Tapos meron na rin siyang dual clutch transmission. So pwede ka mag-automatic, tapos pwede ka rin mag-manual. So guys, uh, ayan, gear up muna tayo. Uh, nakikita na rin natin dito is yung malaking T F T display netong Honda X A D V. Try natin buksan. Uh, keyless na rin pala siya guys. Yan, tapos dual clutch transmission na rin siya, D C T na rin siya. So pwede tayong mag-manual, tapos pwede na ng automatic. Kumbaga sa kotse guys, yung may paddle shifter. Dito naman sa X A D V is nandito siya. So ito yung plus, tapos dito naman yung minus. Yan. So tara, gamitin muna natin. So guys, bago tayo umalis, shoutout muna kay Sir Reggie ng Honda Paranaque para sa pagpapahiram nitong napakagandang motor na to, ang Honda X A D V seven fifty. So ngayon guys, uh, try naman natin siyang uh, buksan. So guys, naka-ignition na tayo, tapos start lang natin.
Medyo tahimik siya kasi naka-stock pipe pa tayo. So ngayon guys, uh, makikita nyo dito is naka-gear na neutral pa rin tayo. So pwede natin ibomba yan. O kung gusto na natin guys patakbuhin, uh, pipindutin lang natin syempre itong drive button niya. So nakita nyo, uh, lumipat na siya sa gear one. Nakikita natin dito standard mode. So meron siyang standard, may gravel, may rain, may user mode, tapos may sports mode. So tara, try natin. First ride impression tayo, papunta ng Tagaytay. Samahan nyo ako. Yan, first impression natin, syempre sitting position. Maganda. Ano siya? Uh, relax position siya. Sobrang upright lang niya. Tapos yung upuan niya medyo malambot. Yun oh, medyo malakas din yung torque niya. Yan, bali nandito pa tayo guys sa ano, subdivision namin. So labas muna tayo dito. Ang daan natin is sa uh, Villar City, tas Paliparan, Aguinaldo Highway bago tayo makaabot ng Tagaytay. Hindi na tayo muna guys mag-expressway para malaman natin yung capability talaga ng bike na to. Sa expressway kasi diretsuhan lang eh. Hindi naman tayo magta-top speed kasi itong motor naman na to is mabilis siya kung mabilis, so malakas kung malakas. Pero 'di ba, mas okay na matry natin sa normal na kalsada. Yan oh. Lakas ng torque. Buti pa ako kuya nagbabayad no. <laughs> Marami kasing ano guys, lumagpas, tapos mga hindi nagbabayad. <laughs> Mga hindi natingin sa guard para hindi magbayad. So every time nadadaan kayo dito, uh, magbabayad kayo ng sampung piso. And bale siguro ang daan natin is Alabang Zapote Road para matry natin yung pagsingit-singit sa kalsada gamit tong motor na to. Nung unang upo ko pala dito sa motor na to guys is hindi ako flat-footed. So medyo mataas yung motor na to. Actually sabi ni Sir Reggie yung sa Honda, binabaan na daw nila tong suspension na ito para siguro matry ng lahat. Ang ano dito is mataas na yung motor ng bahagya, tapos yung inseam pa niyan is medyo nakabukaka ka. Kaya talaga mapapatingkayad ka. Height pala natin guys one eighty-three centimeters. Tapos sa pag ano natin netong bike is hindi talaga nakalapat yung paa natin. Pero ano, hindi naman siya tiptoe. Eh, medyo traffic lang talaga dito. Yan, matatry natin guys yung mga pagsingit-singit dito. Yan. Medyo malapad lang siya guys, pero yung lambot ba sa pag ano, pag maneuver ng motor is medyo maganda. Medyo malapad nga lang siya. Yan, bale nandito tayo sa Marcos Alvarez. Naka standard mode pa rin tayo guys. Mamaya na natin try ito mga sports mode pag medyo maluwag na yung kalsada. Ang pupuntahan pala natin guys sa, ano, sa Tagaytay is tamang ano muna tayo doon, tamang chill lang siguro sa Kape Moto para medyo kahit papaano masarap yung ano daan at masarap din yung kape. <laughs> Sa nakikita nyo, diba? Tirik na tirik pa yung araw eh. Pero kape muna tayo. Yan o, nakakadaan siya ng maganda dito sa right side. So suspension niya is maganda. Mahaba yung travel ng suspension nito. Kaya walang problema. Kaya talagang adventure bike siya na crossover ng scooter. Parang ganon. Siguro guys hindi nyo naririnig yung pipe kasi medyo tahimik eh. Ang napansin ko lang pala guys, pag Honda is laging nakabukas yung turn signal niya sa harapan. Kaya parang signature na yata ng Honda yun eh. Lubak, buang. <laughs> Ito pa, lubak. Sarap, sarap gamitin na ito.
Yan, dito na tayo, Alabang Zapote na. Init! Yan, dito tayo sa mga dinadaanan ng mga motor dito sa gilid. Kung taga Las Piñas kayo, alam niyo yan. <laughs> Pero pwede naman tayong kumonterflow. Pero minsan kasi may ginagawa dun sa gitna eh. Sunod muna tayo dito sa gilid para makasingit-singit tayo. Medyo traffic. Siguro papuntang Tagaytay, hindi kasi tayo mag-expressway tapos Calax eh. So siguro one hour thirty minutes. Siguro ganun. Mabilis na yun. Depende pa sa paghinto-hinto ko. Yan, tulad na ito. Singit tayo dito sa gitna. Op. Singit. Whoop. <laughs> Kaya ba natin to? Medyo hindi pa ako sanay sa lapad niya. So ingatan natin tong motor. Hindi naman kasi sa atin to. <laughs> Ooh. Brakes niya medyo maganda. Tapos sobrang lambot ng steering niya. Sobrang ganda ng ano, ano bang tawag doon? Parang sobrang ganda ng balance ng motor. Parang effortless siya lumiko. Effortless siya sa lahat. Yan oh. Sarap. Nandito tayo ulit sa gilid. Hindi masyado pansinin tong Honda X A D V. Parang hindi mo kagad siya makikita na sobrang laki eh. Parang siyang typical na scooter lang. Malaki kung malaki. Pero pag hindi mo siya tinitigan, hindi mo malalaman na X A D V pala siya. Kaya ayun. Ganda, ganda ng suspension nito. Sarap ng torque, sarap ng suspension. <laughs> Nag-counterflow tayo. Liliko na pala yung kotse. Sorry! Yan, dito tayo, kanan tayo dito, papunta ng Daang Hari. Tapos sa Villar City tayo dadaan. Actually, hindi ko nga kabisado dun eh. Basta alam natin, hanapin natin, papuntang Paliparan. Tapos after Paliparan is, papunta tayo na Aguinaldo. Tapos yun, tuloy-tuloy na papuntang Tagaytay. Yan oh, sarap! Lakas! Medyo yung hangin tumatama pa sa mukha natin kasi naka lowest setting yung windshield natin. Ayusin na lang natin mamaya. Pakita ko rin sa inyo kung paano. Guys, ako nga pala, alam ko twenty twenty-four kasi itong A D V. So feeling ko marami na kayo napanood na review nito. Eh, ngayon lang tayo nabigyan ng pagkakataon makagamit ng ganitong klaseng motor. So, 'di ba? Check na lang natin. Yun, no? Kaya naman siya. Yan nga lang, ingat lang kasi nga hindi nga sa atin tong motor. Mali pala, naka-shorts tayo. Mali, mali. <laughs> Init. Susunog ako. Yan, try natin dito. Hindi natin to masyado ibabanking. Hindi natin kabisado yung gulong na ito. Yan, tamang banking lang. Tapos, hataw natin tong standard mode. Yun, no?
one two five. Pero syempre, hindi pa sagad yun. Ayoko lang sagarin. Try lang natin. Isa din sa mga nagustuhan natin sa mga ganitong klaseng motor guys. Syempre pag nakatigil kayo sa mga traffic na ganito is hindi mainit yung makina syempre. Hindi katulad ng ano, mga kunyari Z H two. Yung ano niya, pag bumuga na yung fan niya. Tapos lalo na tayo ngayon, oh, naka-shorts. Sakit nun, parang ano, niluluto yung hita mo. <laughs> Liliko ng walang signal na itong Porsche na to. Pero nagulat din siya eh, no? Bigla siyang kabig pabalik eh. <laughs> Siguro, siguro ngayon guys, lipat natin sa sports mode to. Yan, naka-sports na tayo. Tignan natin yung acceleration nito. Woo! Lakas! <laughs> Bam! Tignan mo, one hundred kaagad siya, oh. Laki-laki ng pinagkaiba ng standard at sports mode. Yung ano niya, yung throttle response niya, mabilis. Oh! Lakas! Oops, traffic. Try natin singit. Okay naman. Okay naman siya sa singitan. Yan, kaliwa tayo dito sa Villar City. Actually, mga big bike lang ang po pwede dito eh. Kotse, big bike. Pero pag mga small bikes kayo o smaller C C, ah, bawal dito. Tinitignan ni Kuya, diba? Sabi ko sa inyo, diba, nabanggit natin na kung hindi mo tititigan, hindi mo akalain na big bike to eh. Pero diba, seven hundred fifty C C, laki na nun. Tinititigan ng guard kanina eh. Kinikilala niya parang ano kaya to. Fuel natin, nagpakarga tayo kagabi eh ng five hundred pesos. So, bawas lang siya na isang bar. So, ang full tank nito is thirteen point nine liters. Tapos fuel consumption naman niya is twenty-two, twenty-five, twenty-three kilometers per liter. Ah, dito may nakalagay dito guys eh, ang, ang average consumption niya is twenty-one point nine kilometers per liter. Guys, naalala ko rin pala, pwede nyo palang i-connect yung phone nyo dito sa ano, sa motor ninyo. Ah, hindi ko lang naalala kanina bago umalis. So meron tong Bluetooth connectivity, pwede sigurong navigation dito sa ano. Yan. Tapos, saan ba tayo? Kanan? Hindi ko alam kung saan tayo. Mali yata. Parang kaliwa yata tayo. Hinto muna tayo dito. Mamaya mapalayo. Yeah. So ganyan. Neutral nyo na lang. Alam nyo guys, napansin ko ah, kung ihinto kayo, neutral nyo na lang. Kasi kunyari nakadrive kayo, eh para siyang scooter eh pag nakadrive. Kunyari may dumaan tapos kuya pabomba, kilala nyo yung mga bata. Kunyari biglang pinihit. Ay naku, bigla kayo mapupunta sa hindi nyo gustong puntahan. Saan na ba tayo? Hindi na nagsasalita tong Waze ko. Ah, nakapatay pala yung data ko. Ah, U-turn nga tayo. So dapat doon pala tayo pumasok kanina pakaliwa. Kaya pala hindi na nagsasalita tong ano, Google natin. Kasi walang data. Ayan, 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 ayan. Libre, libre.
Para hindi na malayo U-turn natin. <laughs> Na-experience nyo ba yun guys sa mga nagmamotor dyan? Kunyari pag hindi na nagsalita si Waze, kala nyo naliligaw na kayo. Oo, si Google Map. Kunyari nagmamotor kayong ganyan, tapos biglang hindi na siya nagsalita. Feeling mo naliligaw ka na eh, no? Yan, five hundred meters daw, uh, slight right. Ah, okay. Ito pala yung Paliparan Road. So nag-slight right tayo. So magme-merge din pala yan dito. Same lang pala. So nandito tayo sa Molino Paliparan Road. Diretso lang tayo ng four kilometers yan. Kaya tayo dumaan dito para matry natin yung singit-singit nitong X A D V na to. Wag lang sana tayo makasanggi o wag lang sana tayo masanggi para iwas aberya. Maganda din talaga yung balance sa motor na to. Yung hindi kayo parang struggle ka mag-balance. Wala lang. Tamang upo ka nga lang. Oh. Oh. Piga-piga ka lang. Hindi siya hassle gamitin. Hindi siya nakakapagod gamitin din. Alam mo, kung may budget lang talaga tayo na ganito. Sarap bumili ng ganito, oh. X A D V. Tapos yung twenty twenty-five na may cruise control. Panalo. Try natin singit. Yan, tatama lang yung side mirror natin. Yup, yeah. <laughs> Dire-diretso lang tayo, four kilometers. Yan, tanggalin muna natin sa sports mode. Yan, standard. So habang umaandar kayo guys, pwede kayo magpalit ng mode. Hindi nyo na kailangan tumigil o nakahinto para magpalit yung mode na itong motor. Ay, maling-mali! Naka-short tayo! Ang init, sakit sa balat. So yan, may signage na. Diretso Tagaytay, G M A Carmona. So saan tayo pupunta? Diretso? Diretso na lang tayo. Tagaytay eh. Walang alam sa kalsada eh, no? Ang alam lang mag-expressway eh. Pero masarap din ganyan para ano, marami tayong madaanan. Sarap na itong Honda X A D V. Nakakalungkot pag ibabalik na natin siya. Pero actually guys, meron pa tayo isang ride. Saturday ngayon eh. Siyempre, 'di ba Sunday? May Sunday ride tayo lagi sa sa grupo namin sa Lobo. Uh, next episode natin guys, Marilaque tayo. <laughs> So Tagaytay tapos Marilaque. Yan, para masulit natin itong Honda X A D V. O, 'di ba kung magustuhan natin, di pag-ipunan natin, tapos bili tayo ng ganito twenty twenty-five. Tapos yung Z H two pala natin guys, saktong-sakto kasi pinagpapahingi natin siya. Ang biyahe ng Z H two natin sa mga siguro mga two weeks after is ano, Bicol. Yan, Bicol tayo. Kasama natin yung Las Piñas One Big Bike Owners. Hindi rin tayo maka-overtake eh. Delikado. Dami kaharap. Tayo makasingit. Yan, overtake tayo. Right tayo dito. Ayan o, Patagaytay is kanan. Yan, tapos may kakaliwaan tayo dito. Newgan Road. Turn left yata tayo dito. Alright. So, so far, siguro mga isang oras na tayo natakbo gamit tong Honda X A D V Wala, sobrang ano, chill lang talaga. Sobrang nakaka-enjoy. Para ka lang naglalaro. Sarap iwas-iwas ng motor, sarap ihataw, sarap i-overtake. So far guys, wala pa naman tayong nakikitang ano, pangit dito sa Honda X A D V. Ang uh, wala lang talaga dito is yung cruise control. Pero parang okay lang naman. Wala naman problema. Nakaka-enjoy rin siya. Siguro kung may cruise control pa to, tapos ganito, hindi mo naman magagamit eh. Sa mga expressway nyo lang magagamit ang cruise control eh. Dito sarap umovertake, overtake eh. Whoop! Taas ang humps! <laughs> Grabing humps naman yun. Ah, grabe oh. May maisan dun. Kung saan saan na tayo napupunta. Tama pa kaya to? Yun na naman eh. No? Nakaka-anxiety ka na naman pag hindi naririnig sa Google Map. Parang naliligaw ka na, hindi mo maintindihan. Pero at least nakakadaan tayo sa mga hindi natin masyado madaanan. So ibig sabihin, di ba? Saktong-sakto, kahit saan talaga tong A D V pwede. So Silang Cavite na tayo. Ayun oh. Welcome to Silang Cavite. Grabe naman si Brio. <laughs> Ano, Honda Brio ba yun? Hindi ko na nakita ko ng kotse. Tumabi na lang ako bigla. Mababalian na tayo. Magbabayad pa tayo dito sa A D V. Hello Google! Asan ka na? Ba't hindi ka na nagsasalita? Oops, ano kaya yun? May dadaanan tayo dun. Siguro Calax yun. Hintayin na lang natin si Google magsalita. Oy, lubak. Boom! Panalo! Sana guys, ano, kahit papano, nabibigyan ko kayo ng idea. Actually, twenty twenty-four pa tong A D V na to eh. Alam ko marami na may alam sa inyo. Pero yung sa mga nagdadalawang isip pa na bibili kaya ako, hindi kaya ako bibili. Sana matulungan ko kayo na bumili. Kung bibili kayo ng mga Honda, uh, shoutout ko na sa Honda Parañaque flagship store. Yan, doon kayo bumili. Mabait yung mga staff doon, lalo na si Sir Reggie. Sir Reggie yung manager doon. Uh, siya yung nagpahiram sa atin nitong motor natin. Search nyo lang, Honda Parañaque. Wow, ganda oh. Mapuno. Solid. Sarap, ang lamig. Medyo lumalamig na dito. Oh, aso! Aso, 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 aso! Alam niyo yun, yung mga aso, alam niyo nasa gilid lang, di ba? Tapos kung kailan malapit ka na, biglang dun sila tatawid eh. So sa mga kinukulang pa guys sa review nitong Honda X A D V is magagamit natin to bukas sa Marilaque. Ayun oh, may ginagawang castle dito. Ano kaya yun? So guys, tama-tama itong episode natin ng Honda X A D V is pinapasok natin siya kung saan-saan, uh, papuntang Tagaytay. So next episode naman guys, Honda X A D V pa rin tayo pero Marilaque yun. Kaya may konting banking syempre, pero hindi natin masasagad yun. Kaya yun, itong episode na to is mga gantong klaseng kalsada. So next episode naman ng X A D V natin is bankingan sa Marilaque. So guys, dito na tayo sa Aguinaldo Highway. <laughs> Yan o, dito tayo sa Toyota Silang Cavite. Yan, singitan ulit tayo. Tara natin dito sa gilid.
So yun guys, tuloy na tayo. Naubusan tayo ng battery. So meron pa tayong ano, eleven kilometers papunta dun sa pupuntahan natin. So siguro hanap muna tayo ng makakainan. Napansin ko din talaga dito guys, yung braking niya is maganda talaga. Kunyari natakbo kayo na medyo kahit high speed ah. Konting dampi lang guys sa ano. Ayun, tulad niya no. Effortless yung pag-brake. Effortless yung pag-brake niya guys. So syempre di ba pag scooter, dalawang brake ang gagamitin mo. Pero kahit yung harapan lang, kunyari uh, kumukurba ka, uh, trail braking, sobrang dampi lang. Uh, hindi mo siya uh, pipigain ng sobra. Parang dampi lang talaga na ganun. Yan, dito na tayo guys sa Amadeo. Medyo malapit na tayo. Oh, ganda ng braking. Kasi 'di ba, madali lang talaga magpatakbo. Okay nang tumakbo. Huwag lang yung hindi hihinto. <laughs> Tapos pansin na pansin natin guys, yung upuan niya. Sobrang lambot. Yung alam mo pag kukurba ka, 'di ba, medyo naglilin ka ng konti sa kaliwa. Yung pisngi ba ng puwet mo, isumuhol mo siya dun sa ano, sa upuan. Kaya sobrang walang problema. Sa singitan talaga, ang ganda na ito. Sobrang nimble niya, sobrang agile niya. Walang problema. At hindi ka talaga magkakaroon ng problema dito. Lalong-lalo na 'di ba, tiwala ka sa makina ng Honda. Pag sinabi mong Honda, mapakotse, mapamotor, is reliable sila. Hindi sila ganun sirain. Tulad ng mga, and try natin. Yung turning radius niya is maganda. Yun, pasok. Walang problema. Parang maliit lang siya motor. Malapad lang siya, pero yung pakiramdam sa kanya is maliit lang na motor. Yan, kanan tayo dito. Tapos yun, tignan natin kung kaya ng ano, ng handbrake. Eto guys, handbrake niya, hilahin lang natin. Yan. Pero medyo naatras pa rin eh. Siguro kailangan lang neto ng konting adjustment. Medyo umaatras pero paano kasi, pataas kasi dito. So ganun pa rin guys lumalabas, twenty-one point nine kilometers pa din yung average consumption neto. Hindi naman tayo humahataw ng sobra. Yan guys, so medyo high speed tayo, tapos medyo malubak. Sa handlebar wala lang, hindi nyo masyado mararamdaman dahil sa ganda ng suspension niya. Okay, turn left na tayo dito. Grabe kung saan saan tayo pinasuot neto ni Google. Google pa. Medyo maganda rin yung shifting niya. Hindi masyadong jerky. Medyo smooth lang. May konting ano lang, pag jerk lang, pero hindi ganun nakakailang. Smooth lang ang pag ano na jerk niya. Yan na, dito na tayo sa Tagaytay Nasugbu. So hanap muna tayo ng kainan. Medyo tanghali na rin eh. Yan, dito tayo guys sa Mister Pares. <laughs> Kain tayo dito. Parang kilala ko tong kotse na to ah. Parang kay Ray Moto to ah. Tara, hanapin natin. Ay, si Ray Moto, hindi niya nakikita. <laughs> Oo, oh, tala kung saan saan ako dumaan.
Mainit?
So guys, tapos na tayo mag-lunch dito sa Mister Pares. Sarap ng overload nila. Lipat kami doon sa may Kape Moto. Tambay muna kami saglit at konting kape-kape. So yun guys, uh, biyahe muna tayong Kape Moto. Malapit lang yun dito, parang wala pang five minutes na biyahe. Init kasi doon sa may Mister Pares. Yan, medyo mainit ngayon dito sa Tagaytay. Parang two P M ngayon. Tapos temperature is thirty-seven degrees. Yan, Kape Moto na. Dito na tayo. Yan, may mga iilan ng mga nakatambay oh. Yan, park muna tayo. So guys, kasama pala natin si Ray Moto pero nakasasakyan siya. Tambay muna. So guys, kirap lang kami. Uh, paalis na kami dito sa Kape Moto. Yan, nakasama pa natin si Peng dito. Gamit niya yung M T O nine niya. Tapos si Kuya Reto. Kasama niya si Ate April. Yan, let's go. Time check tayo. Mag alas singko na ng hapon. Yun, X A D V Gaming ulit. Yan, at least may kasama tayong pauwi. So yan, sarap gamitin na itong X A D V guys. So tapusin na natin yung vlog natin dito. Hanggang dito na lang muna guys. Next episode natin, Marilaque Gaming tayo gamit itong X A D V seven fifty. So sa lahat ng mga tumapos ng vlog natin, yun, sana nabigyan natin kayo ng konting info o idea tungkol dito sa X A D V. Kahit na twenty twenty-four, ganun pa rin yan. Solid. Let's go, DoobieMoto! Out! Wala tayong bomba. Let's go!